Panginoon, iunat mo po ang aming mga kamay upang kami ay maging mapagbigay.
Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay.
Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Marcos chapter 3 verse 5. Tiningnan ni Jesus ang mga taong nakapaligid sa kanya. Nagalit siya at nalungkot dahil sa katigasan ng kanilang mga puso. Pagkatapos, sinabi niya sa may sakit, "Iunat mo ang iyong kamay." Iniunat naman ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling. Madamot ka ba? Kuripot ka ba? Makasarili ka ba? Sakim ka ba? Wala ka bang pakialam doon sa mga tao na nangangailangan ng tulong? Nawa, lumapit tayong lahat ngayon kay Jesus at humiling sa Kanya na iunat ang ating mga kamay upang tayo maging matulungin at mapagbigay, sapagkat ito naman ang paanyaya sa ating lahat bilang mga anak ng Diyos at bilang mga kapatid ni Kristo, na tayo ay magkaroon ng kabukasan ng puso upang magbigay ng ating sarili sa bawat isa sa ikadadakila ng pangalan ng Panginoon. Nawa, matuto tayong tumulong, magbigay at magmalasakit sa ating kapwa, dahil ang lahat naman ng meron tayo, mga pagpapala at biyaya na mula sa Diyos, ay dapat lamang talagang ibahagi sa bawat isa upang higit itong lumago, yumabong at mapakinabangan ng lahat. Upang sa gayon, ang matigas nating puso, tiyak, palalambutin ito ng grasya ng Diyos at sama-sama tayong higit na pagpapalain ng Poong Maykapal.
Magkita-kita po muli tayo bukas. Ako po si Father Ariz Olan. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.